Garfield! Oh, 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 oh. Garfield! Garfield, dali! May bibigay ako sa'yo. Yeah! Ming! Ah, kain na kayo. Ming! Meron isa sa isa ilalim ng sakit. Oh, Garfield, kumain ka. Kumain ka muna, wait lang. Kakabitan kita ng ano, collar. Kakabitan ko si Garfield ng ano, ng collar. Kain na. Ito, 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 ito. May, may collar na si Garfield. Namatay yung isang pusa, guys, na pinapakain ko. Kawawa naman. Yung isa dito. Ito yung may sakit na magumaling na, oh. Yung isang magandang katawan. Napakain ko yun. Kapapakain ko lang kahapon. Walang ba't namatay? Ang ganda ng katawan, no? Garfield! Garfield! Tingin nga! Tingin nga! Oh! Ganda ni Garfield, guys, oh. Tingin nga, Garfield! Ah. Patingin! Ayan, maganda na siya. Mm. Tubig na kayo, kumain na kayo, di ba? Tubig naman. Ito, may bago kami. May bago ako pinapakain. Ito, malaki, oh. Ayun, namaymay nyo, oh. Tapos ang kumain, nag-chill-chill na. Ubos yung kinain nila, oh. Ayun. Ubos.